Yeah. You mentioned Cinemalaya eh. If, pero nakuha ka na ba doon as an actress?
Hindi pa.
Hindi pa?
The reason why hindi pa ako nakukuha kasi hindi pa ako nagsasubmit.
Hindi, I mean as an actress.
Hindi pa.
Hindi pa. If ever ba, kasi alam mo naman, syempre medyo indie, then are you willing to ano ba, show some skin?
Why not? Why not? Why not? Why not?
Yeah.
Why not? Why not?
Oo.
Gustong-gusto ko kasi yun eh. I'm into method acting kasi pagdating sa acting. So ini-invite ko, tulad na tinanong mo kung anong preparations ko, pinag-aralan ko yung mga kilos ng mga kaibigan kong press and manager as well.
Mm. Mm. Mm.
So yung pagiging stricto ko sa mga handle kong talent ko, makikita mo gano'n na lang.
Mm. May time ba na, of course, I'm familiar with method because I'm an actress. Although hindi ako method, Meisner ako eh. So, may time ba na sa sobrang bigat na role na hirap kang bitawan?
Siguro ano lang, kung mag-adjust lang ako, siguro mga 1 day, 2 days lang. <laughs> Tapos nawawala na.
Mm.
Naipapagpag ko na yung
Mm.
ugali na yun.
So, given the chance na maging lead ka sa sarili mong pelikula, sino yung top 3 na choice mong maging leading man?
Why not? Why not? Actually, ano eh, maraming tatanong bakit siya. Hindi ko rin masagot kung bakit siya. <laughs> Di ba? Ano eh, malakas ang appeal sa akin, ano eh, personality counts a lot. I don't look sa itsura.
Mm.
Definitely siguro si Pepe Herrera. Eh, pero number one, of course, si Ping Medina. Alam niya yan, sinasabi ko crush kita.
Mm.
Ayan. Si Pepe Herrera. Tapos sino pa ba? Kailangan ba tatlo?
Pwede naman kung wala ka maisip. Pwede ang international. Kung hindi, oh, malay mo, di ba?
International.
We never know.
International, siguro si Keanu Reeves.
Mm.
Kasi down to earth siya. Tsaka ang galing niya.
Yeah. Yeah. Mm. So, since ikaw, ilang ano ka na ring artist, di ba?
Actually, 3 decades na eh.
Oo nga eh. So, napagdaanan mo yung parang shift ng audience preference eh. Sa tingin mo, bakit ngayon patok yung, kunyari, yung Kim Chiu and Paulo Avelino na hindi siya yung usual mold na 18s or 20s, but nasa 30s na sila. Sa tingin mo, ba't patok?
Actually, ano eh, ang viewers kasi ngayon hindi na tumitingin sa chemistry, tumitingin na sa content ng story eh.
Mm.
Content ng story kung mag-enjoy ba sila. Kasi kung monotonous yung formula ng rom-com, yung alam mo yung the typical rom-com, monotonous at the same time, mahuhula nila yung ending.
Oo. Mm.
I mean, lalangawin. Pero yung sinabi mo, siguro dahil sa content yon.
Mhm.
May mga nakatrabaho ka na bang love teams din?
I'm sorry?
May mga naka-work ka ng love teams?
Love teams? Actually, sa teleserye sa GMA7, one of the day.
Mm.
Yung ano, Rita Daniela at saka Ken Chan. So far, yun pa lang.
Mm. Yeah. Sa family nyo, Inday, meron din bang ibang into arts or media?
Actually, yes. Yes, kasi sister of my mom is Gina Marisa Tagasa. She's a famous screenplay writer. Yeah. Yun, kapatid siya ni Mama.
Yeah. So you're the ano pala, pamangkin.
Pamangkin niya. And then, distant relative namin sila Raymond Bagatsing.
Mm.
Kasi yung lolo ko is parang, tama, lolo ko is a radio talent or radio artist sa way, way back pa sa ABS-CBN and then director din siya sa radio.
Mm. Oh.
And then mga tita ko is nagda-dub din sa mga cartoons and teleserye, gano'n.
Mm.
Korean novela, gano'n.
Oo. Wow. Wow, thank you for sharing that.
Yes.
Yeah, I didn't know. So, yeah, last na lang bonus question. Ito isa sa, of course, icons natin na pumanaw na si Nora Aunor. Sa tingin mo, bakit, someone na 3 decades na sa industry, bakit hanggang ngayon kahit pumanaw na siya, parang pinag-uusapan pa rin siya, hindi pa rin siya maalis sa headline?
Oh. Nora Aunor is Nora Aunor kasi. Kasi si Nora Aunor ang ano eh, ang bumasag ng lahat ng ano, siya ang bumasag ng lahat ng standard before. Kasi during her time, pag sinabi mong artista, kastila, maganda, maputi, matangos ang ilong, mestiza.
Mm.
There, here comes, all of a sudden, Black Cinderella. Nora Aunor. Hindi naman black, brown Cinderella. I'm sorry for the word.
Mm.
Brown Cinderella. All the way from Bicol, typical na nagsumikap,
Mm.
pinalad, nanalo sa singing contest, and then the rest is history.
Aha.
Tsaka iba-iba mata ni Ate Guy.
Thank mm.
Kumarte.
So, thank you. Last last na pala, ikaw naman. Ano yung, kanina three, ano, 'di ba? Leading men. Ngayon naman, ano yung top three na dream roles mo?
Top 3 dream roles.
Yeah.
Well, actually, well, of course, gay, no? Villain, siguro. Villain. Tapos, as much as possible, kung kaya kong umarte nang di nagsasalita, gusto kong maging pipe.
Mm.
Kasi pag pipe ka, mata tsaka mukha mo lang aarte.
Aha.
Di ba walang salita, sign language lang. Villain, pipe. Tsaka siguro, for the sake of art, art film, kahit maghubad ako, okay lang. Art film, ah.
Yeah.
Mga pang-cancer.
Oh, hindi basta hubaran.
Pero, oh, hindi basta hubaran, basta art film siya, why not?
<laughs> Oo. Pwede pala kayo magsama ni Ata kasi sabi ni Ata kanina gusto yung dream role niya bulag. So kulang na lang ng bingi. Ikaw gusto mo maging bingi?
<laughs> Yeah, idol ko rin yan.
<laughs> Yeah, so thank you very much and hope to see your ano, 'di ba, your script come to life.
Idol ko rin yan. Thank you, thank you. Saan lalabas to?